Samahan nyo kami, mga guys, no, maglagaw tayo sa lugar ng kaibigan ko dito sa may Calinog, o sa may Barangay Binulusan Grande, mga guys. Meron pala nakatago dito na falls na sobrang ganda. Tara, samahan nyo kami, ah, malag-ok-lag-ok kita kay man nami-nami gid saya. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Ba, umagang-umaga, bumugtaw na kami kasi nga malayo-layo pa yung kakadtuan namin. Alam nyo ba kung saan kami pupunta, mga guys? Punta kami ng Calinog, mga guys, ah. Pupuntahan ko yung lugar ng kaibigan ko na si Kyo. Ay, hambal niya sa akin, mga guys, manami daw doon. Meron daw doong falls nga nakatago. De, hanapin muna natin kasi nga nakatago ba. <laughs> Yun di puta.
Gago!
Time check tayo, mga guys, no? Maga pa gali namon, alas 6 na, ti way ta mahimo kay man nagahulat-hulat kami sa mga upod namon nga mga uyaya, oh. <laughs> Isa na ko da, oh. <laughs> So, ayan na ngani, mga guys, no, main road tayo, no, agi. Agi tayo, mga guys, sa may Pavia, papunta na tayo din ng Santa Barbara, tapos lapos tayo Cabatuan, agi lang ta sa may bypass, siyempre, mga guys, no, para hindi naman tayo malayuan. Hindi naman malayo to. Medyo malapit naman yan. Ang problema lang dito, mahinay lang talaga kami pasikadon. <laughs> So, ayan na ngani, mga guys, so bypass road na tayo umagi. Siyempre, padudi nga mga upod ko kay man, kung hanuton mo to, do ati laban-laban, gutom naman niya mga bitokon.
Wow!
Nung gabi pa lang, mga guys, no, ay tinawagan ko na yung amigo ko na si Sir Raymond Lupines, no, na kung kakadto kami doon sa lugar nila, paano namin siya malalaman kung andun ba siya? Sabi niya sa akin, andun daw siya, mga guys, ti way ta mahimo, ay kay ara sa didto, kadtuan ta. <laughs> So, mga guys, no, bali kung mga plano na ganito, nagsasalig talaga ako sa map. Yung problema lang sa pagpunta namin, mga guys, ay hindi talaga maganda yung signal. Alam nyo ba kung bakit? Nilalantaw ko pa lang, mga guys, yung map namin. Parang okay pa. Pero paglabot na namin dito sa may pasulod sa ila, <laughs> nabubudlayan na ako, mga guys ba. Kasi nga, pag maglantaw ka sa may Google Map, tapos kukontakin mo siya, parang naglalabo. Naglalabo yung panumdom ko kasi nga hindi ko siya makontak.
Wow!
Bali, naglilingin na talaga yung ulo ko, mga guys, no? Kasi ang sabi niya sa akin, Barangay Tuyungan daw kami susulod. Tapos namangkot kami, mga guys, sa mga tawo na nalabyan namon. Ay, yung pinamangkot ng mga upod ko ay kung saan ba yung Binulusan Grande. Sabi nila sa amin, mga guys, lapaw pa daw doon sa may Sinto Diyes. Hindi daw kami dadaan dyan sa may Tuyungan. So naglibog talaga yung ulo ko, mga guys, no? Kasi nga, pag sa map mo nilantaw, dito kami, alay, tinutudlo sa may Barangay Tuyungan. Pero yung tinutudlo ng mga tao dito, papunta talaga ng Sinto Diyes. Te, tulod ta pakadto sa Sinto Diyes, ah.
<laughs> Para mabal-an ta kon tuod gid man talang na kon talang nga kay man do mga alinganga. <laughs> So, bali, ang balak ko sana, mga guys, no, ang 110 ay sa susunod pa na linggo namin kadtuan.
Gago!
Ay, baw, nalabyan gid man namon, no, kalinog 110. Pero sabihin ko sa inyo, mga guys, no, hindi pa rin ako nagpupundo ang utok ko na panumdumon kung diin kami maagi. Kay man ang 110 ya, iba pa naman yung pinapanumdom. <laughs> Ang pinaluto ko na manok yung pinapanumdom ko, mga guys. Sa ganitong oras kasi nagugutom na ako. Baw, ti way ta mahimo. Dumiretso na lang kami, mga guys, dito sa may Cahigon, no? Para naman tanungin namin kung meron ba doong ano, signal kasi nga yung pinunduhan namin sa may 110 brownout. So pumunta kami, mga guys, ng Barangay Cahigon para naman magpiso wifi na makontak ko naman si guard ba. Di, nakakontak nga mga guys mo. Ang sabi niya sa akon, mga guys, alam nyo ba kung ano? Hambal niya sa akon, "Dol, naglalapaw kayo." Eh di wala kami magawa. Bumalik naman kami, mga guys, ha. Papunta na kami <laughs> dito sa may ano, Tuyungan, mga guys. So ayan na. Maglabot namon, mga guys, sa may overflow, tinaklad namin yung mga bato-bato tsaka simento dito para naman mabal-an ko kung nagtatalang kami. Baw, talang gid man, ari na si Sikyo. <laughs> Baw, gahangos-hangos gid kami sang lagas sa iya. Kay man, nagamotor siya, mga guys. Baw, thank you, Lord. Nakit-an ko gid man ang migo ko nga gwapo. Abaw. <laughs> Mula sa may Barangay Tuyungan, mga guys, no, medyo malayo-layo pa talaga papunta sa ila nga sityo. Baw, grabe talaga yung inagyan namin dito, mga guys, oh. Malapader na taklad na simento, mga guys, tapos rough road niya, sobrang lawig talaga. Hindi ko na ma-imagine, mga guys, kung ano pa yung itsura ko pagkalab-ot didto ba, kasi nga nagkukudog-kudog na ang cellphone ko, pati utok ko nagabalang-balang na daw, buang-buang. <laughs> Hindi puta.
Gago!
So habang sumisipa kami, mga guys, sa malabato-bato nga dalan na ito, no, pinamangkot ko talaga si migo ko Raymond kon malayo pa yung kakadtuan namin. Ang sabi niya sa akin, "Dol, pag matapos mo ang rough road na dalan na ito, ay ibibili natin yung bike natin doon sa may tiangge. Kasi ayun, papunta sa sitio namin, lalakton lang natin kasi nga hindi natin madadala yung bike." So sabi ko sa kanya, mga guys, no, okay lang, Dol, ang importante safety tayo ba. <laughs> Safety gid man kay man gatulod na ang mga animal.
Wow!
So habang padugay na padugay, mga guys, no, ang dalan na ito ay sobrang bato-bato na talaga. Hindi ko, mga guys, inasahan ito na utdan yung upod ko na si Boy Kagingking ng drop out. So wala tayong magagawa, mga guys, no. Buti na lang andyan yung kaibigan ko na si Raymond. Sinakay siya, mga guys, sa may motor pakadto dito sa may tiangge, oh. Baw, salamat talaga sa Ginoo, no. May biyaya na umabot sa atin, biyaya.
<laughs> Biyaya nga daw, mahibi na kami, biyaya pa.
Gago!
Mula dito, mga guys, sa bininla namin ang aming mga bike, no, ay mga isa ka oras daw sabi ni Sir Raymond sa akin, papunta daw sa ila nga sitio.
What?
At mula nga sa kanilang sitio, mga guys, no, ang sabi ni Sir Raymond sa akin, papunta naman daw doon sa may kanilang falls na sinasabing Kini-kini Falls ay isang oras din. Baw, pinapanumdom ko na talaga, mga guys, no, kung ano itsura sang falls nila. Baka ano, falls, falls lang lang. <laughs>
Gago!
So, ayan na ngani, mga guys, no, finally, malapit na talaga kami sa sitio nila ni Sir Raymond Lupines. Baw, grabe talaga yung excited ng mga upod ko. Kasi nga, mga guys, no, ay gutom na lahat kami. Baw, grabe talaga yung excited nila sa pagpungko ng bangko. Tapos, iplastar bala ang lamisa kag butangan sa isa ka kaldero nga tinola. Baw, ah, Bisaya naman ang higupon ta. Ay, ambot na lang gid, ah.
Sana all.
So, bali, habang kumakain kami, mga guys, no, ay nagaistoryahanay kami dito ng mga kaupod ko kung madayon talaga kami doon sa may sinasabi nilang Kini-kini Falls. Sabi nila sa akon, go tayo, ah, importante makapuli ta bisan gab-i. Agay, ate, hanuton ta ni, ah. So, bali, mga guys, no, ang alagyan bala papunta doon sa may falls ay puro banglid. Bali, yung inaagyan natin dito, hawak tayo ng maigi kasi nga pag hindi tayo mag-uyat, sigurado daligdig ta pakadto sa may idalom. Baw, laban-laban, bugtot naman si Maninoy nyo ni kung madayon. <laughs>
Wow!
So, bali mula sa bahay pala ni Sir Raymond, mga guys, no, ay isang oras panaog dito sa inaambal nilang Kini-kini Falls. Baw, nakita nyo naman yung mga alagyan, mga guys, oh. Mag-uuyat ka sa may balagon bago ka makalab-ot sa ila nga sapa-sapa. Baw, ah. <laughs> Ay, kanami gid man tuod-tuod sang ila nga lugar dito, no? So, sa mga gustong pumunta ay bahala kayo sa buhay nyo kung gusto nyo. Puro naman lang kayo plano, mga animal kayo. So, bali mula dito, mga guys, sa pinanaugan namin sa may banglid, o, aagyan pala natin dito yung sapa-sapa nila papunta doon sa may falls. So, bago tayo, mga guys, makatabok, siyempre, may aagyan tayo na madalom na parte. Kaya si Maninoy ninyo, tubog-tubog, baw. Grabe, sobrang lamig ng tubig nila dito, mga guys, no? So, kita nyo naman siguro, mga guys, so habang naglalakad kami dito ay nagdadalom yung alagyan, oo. Ay, minsan ngani, mga guys, so nag-aagi kami sa gilid, pero hindi talaga maiwasan, mga guys, no? Tatabok ka talaga dito, mga guys. Lagpas dalawang tao yung dalom nila dito, mga guys, oh. Yung ibang upod ko naglulukso, pero ako hindi ako naglukso, ah, basi ang cellphone ko, ah. <laughs> Hindi bala mapuslan, baw. Hindi nyo gid makita ang akon hinaguan, oh. <laughs> Hindi puta.
Gago! Bali, para hindi mabasa, mga guys, yung cellphone ko, no, ay pinauyatan ko sa mga upod bala ni Sir Lupines, no, para hindi daw mabasa. Ay, sila marunong sila kasi lumangoy ng isang kamot. Eh ako, mga guys, no, maglangoy ako, eh, hindi po makamarunong mag-isang kamot. Buti na lang andyan sila, no, tinulungan tayo, baw, ah. Kung wala, ano na lang, hay. <laughs> So padayon tayo, mga guys, no, bali naagyan natin yung nagtutubod na na tubig, pero hindi pa to, mga guys, no. Bali aabot pa tayo dito sa may punta, baw. Paglab-ot namin dito sa may punta, mga guys, baw, grabe yung sigawan ng mga upod ko kasi nga dito na kami sa falls na tinatago nila. Gay, nakita gid man namon ya. <laughs> Ay, abaw, kanami gid man sang animal ya.
<laughs> Go na! Lumpat kay mapuli na ta! Woo! Sapa! Lumpat! Bye-bye! Woo! Puli. Ta, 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 ta. So, ayan na ngani, mga guys, no. Tapos na tayo maligo sa Kini-kini Falls. Uwi na tayo kasi malayo pa yung biyahe namin. Aray! <laughs> So, dito tayo, guys, mga guys, oh. Punta na tayo doon para kauwi na tayo. Matama, talong, halong. Halong magpuli.
So, ayan na ngani, mga guys, no, natapos na kami sa ligo-ligo dito. Oh, pero hindi kami naghulom ng masyado, mga guys, kasi nga malayo pa yung babalikan namin. Baw, isang oras na naman yung lalakton ta pakadto sa sitio. Tapos mula sitio naman, mga guys, siyempre, layo naman gyapon lakton ta pakadto sa amon mga bike. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So, ayan na ngani, mga guys, no, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo, no, kasi nga malayo ng kakadtuan natin, este, pupulian pala. Tapos yung cellphone ko, palulobat na, baw, kanami gid, ah, way gid ta mahimo ni, te. Hanggang dito na lang tayo, mga guys, ha. Sa susunod naman, mga guys, na adventure, no, sana ay abangan ninyo at sana hindi nyo naman ma-skip yung ads ko. Alam nyo naman, pangabuhayan ta na. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So, ayan na ngani, mga guys, no, maraming salamat po. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Sana na-enjoy kayo sa kinadtuan namin. Baw, te, kay nami-nami. Bye-bye na uli, oh. <laughs> So, maraming salamat. Sa susunod naman po. God bless to all. Paalam. Lobat na si Maninoy. Bye-bye.